Where are you going? Okay.
Why not you standing up?
Later. Later because I make a video. Mga kapatid lovers, dance daw muna ang ating mga kasamahan.
Hello mga kapatid lovers natin dyan at ito nga po Friday na naman kaya kami sama-sama na naman dito.
Ayan, ang dalawang Uganda mag-showdown.
Ito po ang Buhay O F W, talagang request po nitong dalawa ko kasamang Uganda.
Yalla, yalla.
Every Friday po ay magkakasayahan kami kaya ayan po, nagkasayawan nga po at ayan, ganyan po sumayaw ang mga uh, Ugandan. Talaga pang yung mga pit nila, yung kanilang mga katawan ng inaano. Pero talaga pong napakasaya pagka wala silang mga tupak. Wala pong ano, wala pong pag ano, pag-aaway na nangyayari, walang pagtatalo. Talaga pong lahat po ay nagkakasundo kapag ganyan po yung ginagawa nila. Talaga pong kailangan mong sakyan yung kanilang mga ugali. Talagang hindi mo alam kung ano yung tumatakbo sa kanilang isip. Talagang kailangan mo po silang pakisamahan ng todo. Ganun po talaga para hindi mo sila ma makaaway. Ayan po, siyempre, karamihan ngayon kapag O F W ka is mga ibang lahi is hindi kasundo ng, ng mga kapwa ibang lahi. Ayan po. Kami ay dalawang Pilipina at dalawang Uganda dyan. Dati ay five kami, ngayon ay four na lang talaga. Ayan, yung isang yan is todo sayaw. Marami pa kaming hugasin at nagkasundo na sasayaw muna daw sila bago maghugas-hugas. Ilalagay naman po siya sa washing machine kaya walang problema. Ayan, yung kasama ko, ayan, haba ng kanyang buhok. Pinutulan ko yan last time. And then now, ang haba na naman. Ang kapal pati ang ganda kasi gusto ko yung buhok na mga ganyan makakapal. Kasi yung buhok ko po is hindi masyadong makapal. Ano lang siya. Straight nga siya pero hindi siya as in makapal. Ayan, nagre-ready yung isa. Ako ay natatawa kasi kung ano-ano yung ginagawa nila dyan. Minsan talagang naiisip pa nila kung ano yung pwedeng gawin para yung kanilang phone is malakas ang sounds. Natutuwa ako kasi every, every day po kami na magkakasama is ganyan po yung nangyayari. Kaya ayan, naisipan na naman nung isang kasama ko na kumuha ng ano, sabi ay kaserola daw po, kukunin at para gagawin parang speaker. Ayan, yung po hinahanap niya ngayon is kaserola. Ayun, takuri ang nakuha. Ay, takuri na lang yata yung lalagyan niya.
Ayan, at takori na nga yung kanyang nilagyan. Ilalagay daw po dun sa loob nun yung cellphone. Ayan, ang problema is may tubig daw. Kaya lalagay niya ang plastic. Ang problema is hindi pa rin gumana. Ayan, mahina pa rin po yung sound. Kaya nga po pala hindi ko nilagyan ng sound yung mga boses nila dyan at boses ko ay hindi niyo po naririnig gawa ng, uh, ayan po is, uh, uh, yung pong song ay talaga pong makaka-copyright tayo. Hindi po pwede yung song ay nandyan. Kaya kailangan po ay talagang out po yung song. Makikita po natin ang sayaw naman talaga ng aking mga kasama dyan. Ayan o, di ba? Pakikinggan niyo po minsan yung mga sounds nila.
What? Give the, give the, give the dance.
Put it down, you, you will start.
All of them don't see. Okay, okay.
Ayan nga po, talagang nag-uumpisa ng sumayaw yung dalawa. Ako'y natutuwa talagang paligsaan sila sa kanilang mga sayaw. Ayan po, habang tayo ay nagluluto, ayan, sayawan ng sayawan sila talagang ako po ay for the video lang talaga. Makikita nyo, only my hands lang yung nakikita nyo sa akin, but yun po is, ako'y natutuwa dyan sa dalawa rin, dala-dala yung takore kasi doon niya inilagay yung, yung phone. Akala niya is gagana pero hindi po talaga gumana. Kaya ako minsan ay natatawa, tapos gumagawa ako ng paraan kung ano yung pwedeng gawin. Makikita po natin, ayan. Sabi ko minsan, ah, ako naman yung kukuha na kung ano yung pwedeng, pwedeng lagyan para malakas yung sounds. At ayan nga po, <laughs> nagre-ready silang dalawa kasi talagang hina po nung sounds is gusto po nila is talagang louder talaga. Wala po kasi kaming speaker kaya ayan, yun ang inisip nila na uh, gumawa ng paraan. At ako nga po ay nag-iisip kung anong pwede kong gawin sa kanila. To, talagang gusto niya lagi ako. So ayan, <laughs> todo si Diyos lang talaga ako dyan. Yun po yung pinakamaganda sa kanila kasi kahit silang dalawa lang is nadance talaga sila. Ayan. Yung isa kasama ko ay wala sa mood. Ayan, <laughs> todo ano lang siya, uh, drinking tea. Ayan. Nag-ano po kasi kami, nag-tea tea. Uh, time to rest. Small time rest. But too much dishwashing not finished. Eh, yan po, yun yung mga pagkain namin. Nag-tea kami and then, ayan, may pagkain din na sweet. Parang cinnamon siya, pero hindi siya cinnamon flavor, pero hindi siya as in cinnamon talaga na ginawa. Ayan po yung aming mga kaguluhan dyan. Talagang, ayan po yung, ito po yung unang video. Talagang naghahanap sila ng magandang songs kasi gusto daw po nila yung talagang nabambam yung mga pet nila ay talagang yung pinakakalog-kalog nila. Ganun po sila kapag ka sumasayaw. Gusto po nila ay talagang uh, yung pet nila ang kanilang pinapakita na talagang todo sayaw nila. Yun po yung nagustuhan ko sa kanila kasi hindi sila nahihiya. Lalo na after, pagdating sa kanilang partner, hindi po sila nahihiya magsabi kung ano yung mga nararanasan nila. Kaya ako'y ano, natutuwa po sa kanila. Ayan po. Kahit pa paano estimate pang-upload tayo at yun, nakagawa tayo ng paraan para tayo makabideo. Ginawa nga po namin, isinarado namin yung kusina. Nasa kusina po pala kami, ayan, kaya nakasarado ang pintuan. Bawal pong pumasok at bawal nilang makita. Ayan, habang tayo nagluluto, nagbibideo tayo, ayan. Ang tagal po nilang mag-search ng song. Talaga pong ako'y natutuwa kasi dami nilang na-search na song is until now, hindi pa rin tapos. Kaya po yan, ayan, ako'y na sobrang natatawa sa kanilang dalawa kasi hindi po nila maintindihan. Ayan, yun nga pala ay nagkuha na ako ng kaserola dyan at inilagay ko sa kaserola yung kanilang phone. Ayan po, makikita nyo is talagang nilagay ko sa kaserola but hindi pa rin siya too much louder. Ayan, wait lang natin kasi ipinatong ko yung phone gawa ng, yun nga, kumuha ko yan. Ipinatong pa yun sa kanya, talagang doblo, doble na. Talagang makikita natin na ang sounds ng cellphone ay naghahalo-halo na.
Sabi ko nga Friday, dapat dinadala mo kasi sabi niya every Friday daw. Oo. Every Friday na daw siya magaganyan kasi malapit na siyang umuwi. Ako pag nagtataka sa bahay na ito, ang tagal.
Ayan, talaga bumabanat na. Yung pit niya lang talaga yung kanyang pinapano kasi gusto daw niya po is malaki yung pit niya. Ay di tawan-tawa naman tong kasama ko at gusto niyang palaki yung pit niya. Eh kasi ba't hindi daw pantay yung pit niya? <laughs> Nasa taas daw yung isa, yung isa din nasa baba. Ba't daw hindi pantay? Parang kabang. Kaya ako'y natatawa at pati yung pit niya, oh, tingnan talaga at ba't daw hindi pantay? Meron palang ganun. Mat-, mat-, matambok yung sa kabilang pig eh. Yung kabila is hindi.